Hello, hello guys. How are you all today? Tingnan nyo yung mga nabili ko sa Ross, guys. Ito. Mga nabili ko siya sa Ross kanina kasi nag-sale sila at murang-mura yung sale nila ng mga damit. Kaya tina-try on ko. At sa awa ng Diyos ay kasya naman sa akin. Mabuti naman para ay may maisuot ako ng damit kasi wala na akong masyadong damit buhat ng ako ay naglalakihan na yung aking katawan. Kaya ito ay masayang-masaya ako kasi napakamura ang ano kanina, ang sale. Kaso nga lang, konti na lang yung naabutan ko, guys. So, masaya naman ako sa outcome sa mga nabili ko. Yan, oh. Nagposing-posing ako dito sa maliit ko ng kwarto sa taas. Habang ito yung anak ko ay nag-ano naman, nagtatalon-talon <laughs> sa gilid ko. So, masayang masaya ako sa mga nabili ko, guys. At may masuot na ako. Sana nakapili ako ng marami pero wala na, naubusan na kami kasi marami naman pala nagpunta ng maaga. Kaya hindi namin naabutan yung ano talaga, yung may selection ba. Ito mga returns na lang ito ang nakuha ko. So, sana ay magustuhan nyo, guys. Thank you.
Good evening or magandang hapon sa ating lahat. It's me, Melo Torrijas, aka BOHOLANA Mom USA, and welcome to my vlog. So guys, tingnan mo si Jacob. So kami ni Jacob ay dito na sa bahay ngayon sa Kingsport, Tennessee. Umuwi na kami ni Jacob. Sa 4 na taon namin hindi umuwi dito sa bahay ngayon. Nakakabalik na kami at dito ako sa maliit kong kwarto. Yan. At saka, wala kaming bed dito. So, yung gamit namin ay airbed kami ni Jacob. At pinabayaan ko siya na dito maglaro kasi hindi pa ako tapos na mag ano, hindi pa ako talaga nag-arrange pa sa mga gamit namin ni Jacob. Kaya mga laruan ni Jacob nandito at airbed ang gamit namin higaan. Ngayon, kanina ay galing kami ni Jacob nag-shopping-shopping lang. Ito ilalagay ko. So, nag-shopping kami. Hala, kakalat sa bahay. Kakahiya. Tago ko na lang muna yan, mga kalat, kasi kakahiya. Okay. Yan, at Jacob! Nag-shopping kami kanina ni Jacob at wala pa kasi kaming bed, guys, kasi kaya airbed yung gamit namin ni Jacob. At itong mga damit ko, ginanito ko na lang muna.
Kasi, i-transfer ko yan sa kabilang room, pero natamad pa ako. Napakalamig kasi. Kaya natamad ako. So, tsaka na lang din siguro pag summer na, masusort ko na yung mga damit ko. Kasi buhat ng 4 years na akong hindi umuwi dito. Kaya yung mga damit kong iba, isusort ko. Kaya yan lang muna yung mga sinusuot kong damit. At saka, nag-shopping kami, back to story, nag-shopping kami ni Jacob kanina sa Ross kasi nag-sale sila ng napakamurang sale. Kaso nga lang wala na halos kami naabutan ni Jacob. Kasi maagang maaga sila. Maagang maaga yung ano nila. Yung, ano yun? Yung mga tao maaga. Pagdating namin, ubos na yung mga sinisale. Wala na halos. Wala na halos yung mga sinisale. Wala na kami naabutan. Ang una kong napili ay ito lang. Ito talaga yung una kong napili. Tapos pakita ko sa inyo mamaya kasi sinusuot ko na ito. Kaya ito ay naka-dress o naka, ano ako. O tingnan nyo. Ang presyo niya, 149 na lang guys. Oh. 149. Pasensya na kayo sa kamay ko. Oh. 149 na lang siya. Yan ang una kong na ano, na yung una kong na napili. Kasi naubos na. At saka yung mga ano doon, yung mga customer na dami-dami nila mga binili guys, mga tatlong mga cart, mga ganyan. Kaya doon, naghintay-hintay ako na mag ano sila, na no, nak, mag-check out. Kasi, na, where is the remote na? Naghintay-hintay ako mag-check out sila, baka mayroon silang hindi bilhin ba. At talagang mayroon silang mga hindi binibili guys. Ito, kaya itong mga sinusuot ko, ito mga sinasauli na nila ito. Ito ay supposed to be, yan, $79 yata ito, 9 West. Pero sa Ross, ewan ko noon ang price niya magkano. Basta yung ano ay 79. Ngayon ay sinisale na lang nila ng 3. Ayan. 349. So, 349 na lang. Yan. At ito ay isusuot ko. At sinuot ko na sila lahat at nagkasya naman sa akin kahit mahigpit ng konti. At ito, konting push lang. At ito guys, ito. Saan ba yung mga presyo? Presyo niya. Ito ay, ano ito guys, palda. Pakita ko na lang sa inyo mamaya yung aking, ano, so, sinisale siya ng una, 249.
Yung una 2.49 siya. Tapos nagiging 0.49 cent na lang. So, kasi hindi, sa 2.49 hindi siya nabenta. So, sa ano 49 cent, binili ko na. So, yan. So, tatlo yan. Tatlo na. Ito naman, damit ni Jacob. May nagbigay lang sa akin na babae kung gusto ko ba daw para sa anak ko. Kasi naubos na yung mga pangbata. Hindi ko nga nabilan si Jacob. Ito lang kaisa-isa. 149. Kahit sa isang nabili ko, 149 kay Jacob. Ito naman. Naubos na kasi. At ito ay, ano ito? Ito ay hindi siya sale talaga na katulad niyang mga ganyan. Ito ay mahal-mahal ng konti. Ito ay supposed to be, kano yan? 79 din. 79. Rafaela ito. Petit. Tapos, sinisale nila ng 5.99. Ito ay binili ko kasi stretchable naman siya. Parang may ano ko panglakad na pantalon ba. Yan. Ah! Jacob, no, no ha? Nahamping. Itong anak ko naglalaro sa ano, higaan namin. Kaya magulang higaan namin. Kayaan ko lang siya. Mamaya tupiin ko pag ano kami, bababa. Dito lang kami kasi may kasama man kami sa bahay. Kaya dito kami sa taas maggugulo. Ilang beses na pala ito na reduce price. Hindi na ano, hindi na benta. So ngayon ay 2.49 ito. 2.49. Maganda ito, guys. 2.49. Tapos ito, itong butas-butas na ito. <laughs> Butas-butas. Na pantalon, mahaba sa akin ng konti, pero okay na din. Pantalon. Magkano ba ito? Ang presyo, dapat $40 siya. Dapat siya ay MSRP, $40. Tapos sa Ross, sinisell nila ng 2.99. 2.99. Ito ay pantalon. Pantalon ito. Suot ko yata yan bukas. Ano pa ba? Yan lang. Ah, ito, pambahay. Hindi ko na ito sinusukat kasi pambahay lang naman siya. Itim na t-shirt. Malaki siya, pambahay. Pwede na din pang ano, pangpunta sa tindahan na ano lang ba, pang 149. T-shirt naman ito. Malaki siyang t-shirt pero komportable. Okay? At itong suot ko. Kaya, yan. Okay. Ito ay palda. Shirt at ito. Kano ba ito ba?
Price reveal tayo sa mga nabili natin, guys. 249. Tapos ito. Itong palda ba ito? 149. Tapos itong damit. Kano ito? Kano? 149 yata. 149 yata ito. Okay. So, yan na ang lahat ng mga nabili ko, guys. At ilagay ko dito yung mga picture ko dito sa aking pag-OOTD. <laughs> Para ihanger ko na sila. At saka nakabili pa rin ako nito. Retinol. Hindi ito sale. 7.99 ito. Tsaka itong sunblock. Sunscreen. 45 SPF. Magkano ito? 5.99. 5.99. So, ako ay hindi pa masyadong nakapaglinis talaga o nakapag-arrange dito. Buhat ng hindi ko pa alam kung paano ko ito i-arrange. <laughs> So, yun lang siguro, guys. At magbihis na ako. Bihis na ako dito. Pajama na naman ako ulit. Ay, magpantalon muna ako tapos mamayang gabi magpajama. Kasi bukas sa school ni Jacob, guys, magpunta kami doon sa ano, mag-drive ako ng mga 2.5 hours. Dalhin ko Jacob sa school. Kasi kailangan ni Jacob magpunta sa school. Ay, nako. Para naman si Jacob ay hindi maka-absent. 2 weeks nang hindi nag-school si Jacob buhat ng first week namin dito sa Kingsport ay napaka ano, nag-storm. So hindi kami nag-drive. Tapos sa Tuesday naman, nag-bad snowstorm. So hindi kami nakapunta. So bukas, ngayon sanang gabi, gusto ni Richard na mag-drive kami ni Jacob back to his house. Doon kami matulog. Pero sabi ko, bukas na lang akong keri namang no. Keri namang maaga kami ni Jacob magising at alauna pa naman yung school ni Jacob. So bukas na lang kami magpunta. So i-drive ko si Jacob bukas. Bye, guys. Mahaba ng aking vlog at susubukan ko mag-vlog everyday while dito naman ako sa bahay ko, wala akong ginagawa.
Ewan ko
kung paano ko ito i-arrange.
Gusto ko lahat ng mga damit ko sa kabilang kwarto, parang walk-in closet na lang.
sana
Kaso nga lang, itong bahay ko ay hindi centralized heater or aircon. Ano lang ako dito sa kwarto, dahil maliit itong kwarto ko, gumagamit lang ako ng portable heater. Gamit ko ay portable heater. Ito ay heater. Portable siya. Huh? Portable siya heater. Ayan lang sa mga kwarto. At saka yung sa baba, meron kaming malaking heater sa wall. So, at saka bilang kwarto sa baba din, mayroon ding portable heater katulad nito. So, yan. Pero nakabili na ako ng wall heater and aircon para sa baba. Kasi tatlong bedroom ito dito. Sa taas,
dalawa katulad nito.
Mga maliliit dito sa taas, parang pangbata na kwarto. Maliliit itong kwarto na ito. Sa kabila din, ganito ang kwarto. Tapos sa gitna ay bathroom. So sa baba, binilhan ko siya ng aircon. Ay, hindi naman ako bumili.
Si Richard bumili. Ayaw naman niya
magpabayad. <laughs> Buti na lang, mahal yun. Chubin Dawin. Nagpabili ako ng hanging, oh, sa hanging na ano ba sa wall na heater and aircon. So, kaya natamad ako mag-arrange ng mga gamit ko. Kasi nga, dito, lagay ko, oh, ito, mga damit ko, doon ko sa ano, sa kabilang kwarto.
sana ilalagay
Kaso nga lang, napakalamig. Kaya, tsaka na lang, natamad ako. Wala naman kami ginagawa ni Jacob. So guys, haba na haba na ang video ko. Bye! Salamat sa panonood. Again, this is Marilou Torrijas, aka
BOHOLANA Mom USA, and welcome
to my vlog. <laughs> Nakakalat. Yan si Jacob. Yan kami ngayon, Luna. Kasi ayaw ko din na may bed. May bed naman itong mga kwarto noon, guys. Pero yung mga ano, yung mga kaibigan kong tumira dito noon, ano, ayaw nilang may bed. Gusto niya walang bed, so kinuha nila. Ano nila yung ano yun? Yung inano nila ba?
Disassemble o parang ganyan ba?
Kaya nandoon sa, ang frame nandoon sa ano, parang building ko, dinala namin doon para may space dito sa bahay. Tapos yung mga lumang foam, tinapon na. Kaya wala na akong bed. So okay lang din. For now, ayaw ko ng may bed kasi itong buhat ng anak ko ay maliit itong kwarto na ito at ang anak ko ay mahilig sa talon-talon. At saka may nakatira doon sa baba, kaibigan ko. So ayaw kong munang may bed. So gusto ko na lang mag-airbed na lang muna kami. Kami lang naman ni Jacob. Hindi naman ako masilan. Sanay naman ako sa sahig matulog. So yung anak ko.
Mas mabuti airbed, hindi siya mahuhulog, di ba guys? So, bye everyone!